Tikman natin yung sea salt latte nila. Tapang, grabe guys. Tinanong kami ni Wilson kung one shot lang or two. Sabi ko, hindi, dalawa. Lakas ng loob ko. Pero, good luck na naman talaga. Last time, hindi kami nakatulog na. <laughs>
Good luck.
Pero guys, sobrang sarap ng beans na ginagamit nila. Consistent, no?
Oo.
In fairness, consistent. Tsaka dito, pag umorder ka, hindi yung walang kulang. As in, lahat available ng drinks. Grabe, ang sarap sea salt latte. Ayoko na ng cold talaga. Pero dito lang ako nagko-cold kasi matapang yung kape niya. So ngayon guys, magpapa-extra si Hugo. Tapos, ano, ayan, kape-kape muna. Pero sarap talaga. Super consistent yung lasa ng kape. Sarap ng pagkatapang niya. Saktong-sakto yung timpla. Ang sarap talaga, guys. Must try ito pag nakita niyo tong Mood and Coffee. Try niyo yung kape nila, guys.
Meron daw sila sa Taft.
Kung mahilig kayo Sa Taft tsaka Pampanga. Kung mahilig talaga kayo sa kape, nako guys, ma-appreciate nyo talaga to. Hindi siya yung parang masabi lang na coffee. Halatang pinag-aralan na alam mo yung gusto ng lasa ng mga coffee lovers talaga. Kasi kami, mahilig kami mag-try ng mga affordable coffee ng mga nagbubukas ng bagong bukas na kapehan din talaga guys. Kaya alam namin yung sarap.